Nakalabas na naman ang inyong lingkod. Alam niyo kung bakit? Wala kayong idea, di ba? Naghahanap ako ngayon ng mga bituin. Ayan. Mahirap-hirap din hanapin ang mahirap-hirap din hanapin ang stars. Alam niyo yung stars? <laughs> Isa yan sa makakapagbigay sa atin ng ano, kaginhawaan sa buhay. Pag may mga stars. Kaso wala oh. Sana lang may, may magic na dumating, magkaroon ng stars. Madilim na dito. Eh, pero wala ka pa rin makikitang stars oh. Di ba? Di ba pag sa madilim yun, mas maganda ano, mas malaki ang chance makita. Tingnan niyo yung kalangitan oh. Oh. Yan. Wala talagang stars eh. Baka mamaya-maya magkaroon. Baka naman. <laughs> So ito, seryosong usapin. Pag pu- pupun- pumunta ako dito sa Canada, dahil gusto kong yumaman. Kaso walang mga stars eh. Walang nagsisend ng stars. <laughs> Akala nyo pag pupunta kayo rito ng Canada, yayaman kayo. Yung iba, nakagaya ko, gusto lang guminhawa sa buhay. Gusto lang magkaroon ng magandang buhay, mabigyan ng Uh, may mga nagsisigaw pa. Stars daw, stars! Yung iba, nakagaya ko, gusto lang natin mabigyan ng magandang buhay ang ating pamilya, ang ating mga anak para sa kinabukasan nila. Kaya hindi ibig sabihin pag nasa Canada ka or nasa ibang bansa ka, ay gusto mong yumaman. Yung iba, gumagawa lang ng diskarte para may option kung paano kumita. Ito, real talk eh. Gagawa ka ba ng mga ganito, magpapakatanga-tanga ka kung wala kang mapapala, di ba? Siyempre, looking forward ka na magka na kumita ka. Kalokohan naman kung gagawin mo lang to sa wala. Ah, kailangan, pero kailangan mag-enjoy ka sa mga ginagawa mo. Kaya maganda, i-enjoy mo At nang sa gayon, para sa tamang panahon ay magkaroon ka, makita mo yung hinahanap mo. Makamit mo yung hinahangad mo sa buhay. Kaya ita, kaya isa itong paraan. Pero wala itong kasiguraduhan. Kailangan mo ring pagtrabahuan. Kagaya na ito, gabing-gabi na. Nagbibideo pa ako, di ba? Kasi naghahanap ako ng stars, kaso wala nga eh. Anong gagawin natin? Walang stars. Kayo nang bahala. Kayo nang bahala kung kayo kung gusto nyong magkaroon ng stars to. Bye-bye. Peace.